Maligayang panonood po ka recap. Ang ating tatalakayin ngayon ay tungkol sa isang horror film na may pamagat na Digging to Death. Kaya sit back, relax, at simulan na natin. Nagsisimula ang pelikula mga ka-recap nang ipinakita ang ating bida na si David Van Owen na nagmamaneho papunta sa kanyang bagong binili na bahay. Sumama din ang kanyang anak na si Jessica para tulungan siya sa paglipat. Habang naglilibot ang dalawa sa bahay, ay napadpad sila sa isang nakakandadong pinto sa isang aparador. Sa lupa, ay nakakita sila ng $100 na papel at kinuha ito ni David. Sa pag-aakalang ito ay maaaring naiwan ng nagmamay-ari noon, ay hindi nila ito masyadong pinag-isipan ng masama at bumili ng hapunan gamit ang perang iyon. Habang kumakain, ay nag-uusap sila tungkol sa bahay. Sa sandaling ito ka-recap, ay sinabi ni Jessica na nakikipag-date na siya sa isang lalaki na nagngangalang Zack Kennedy at gusto niyang makilala siya ng kanyang ama. Sa kanilang pag-uusap ay malalaman din natin na si Jessica ay dumaranas ng ilang mga issue sa kalusugan at nahihirapang bayaran ang kanyang mga medical na bayarin. Sinabi sa kanya ni David na maaaring mapromote siya sa kanyang trabaho at tinitiyak sa kanya na tutulungan niya itong magbayad ng mga bayarin kapag tumaas na ang kanyang sweldo. Lumilitaw na nagtatrabaho si David sa isang kumpanya ng programming na pangunahing nakatuon sa pagbuo ng mga video games. Bago umalis, ay niyaya niya itong pumunta sa katapusan ng linggo para magkaroon sila ng kaunting party. Ngunit hindi sigurado si Jessica kung makakapunta ba siya dahil may mga plano na sila ng boyfriend niya sa panahong yon. Gayunpaman, nangangako siyang bibisitahin siya sa lalong madaling panahon. Sa kanyang pag-uwi, ay tinawagan ni Jessica ang kanyang kasintahan at ipinahayag ang kanyang pag-aalala para sa kanyang ama. Dito, ay malalaman natin ka-recap na kamakailan lamang ay nakipagdiborsyo si David at mula noon, palagi na siyang naghahanap ng makakasama dahil ayaw niyang madama na nag-iisa. Kinaumagahan, ay nagising si David sa busina ng sasakyan. Nang lumabas siya, ay nalaman niyang may isang landscaper na gustong suriin kung ano ang kailangang gawin sa kanyang bakuran. Naaliw ang lalaki nang marinig ang kagustuhan ni David na maglagay ng sariling septic tank. Matapos itala ang mga kinakailangang gamit, ay umalis na ang landscaper at ipinaalam kay David na babalik siya sa susunod na linggo. Sa sandaling iyon, ay nakatanggap si David ng tawag mula sa kanyang matalik na kaibigan na si Mark na nag-udyok sa kanya na tumungo sa kanyang lugar. Pagkatapos, ang dalawang magkaibigan ay nag-uusap kung saan ibinahagi ni David ang kanyang ideya ng paggawa ng kanyang sariling septic tank. Ibinunyag din niya na malaki ang utang niya para mabili lang ang bahay dahil kumpiyansa siyang asenso siya. Pagkatapos mag-hangout ng ilang sandali, ay bumalik si David sa bahay at nagsimulang maghukay sa kanyang bakuran upang simulan ang paggawa ng septic tank. Makalipas ang ilang minuto, ay may matigas na bagay na natamaan ng pala niya. Kaya, mabilis niyang inalis ang lupa at nahukay ang isang malaking kahon na gawa sa kahoy. Pagkatapos, ay itinaas ni David ang takip ng kahon at laking gulat niya nang makita niya ang isang bangkay ng tao. Sa kabila nito, ay itinaas niya ang takip sa pangalawang pagkakataon at nakakita siya ng malaking halaga ng pera sa tabi ng bangkay.
Kumuha siya ng isang bundle, isinara ang kahon, tinakpan ito ng lupa gaya ng dati, at pumasok siya sa loob. Dahil sa kuryosidad niya kung totoo ba ang pera, ay sinuri niya ang mga ito gamit ang isang marker at nalaman na ang mga ito ay tunay. Kinagabihan ay nagising si David sa tunog ng mga footsteps. Bumangon siya at lumabas para tingnan ito, ngunit wala siyang nakitang tao. Kinaumagahan sa trabaho, ang boss ni David na si Mr. Wu ay ipinakita sa kanya ang isang proyekto na magiging kanya kung makakatanggap siya ng promosyon. Nag-alok din sa kanya si Mr. Wu ng ilang araw na pahinga mula nang harapin niya ang mga bagong hadlang sa kanyang buhay dahil sa kanyang diborsyo. Gayunpaman, tiniyak ni David na siya ay maayos at maaari niyang ipagpatuloy ang kanyang trabaho. Sa araw na yon, ay maagang umalis si David para bumisita sa isang bangko para magtanong tungkol sa pagdeposito ng malaking halaga. Ang isang empleyado sa bangko ay nagpapaalam sa kanya ng mga potensyal na legal na issue sa ganoong kalaking cash deposit. Nang marinig ito ni David ay natakot siya, kaya nagsinungaling siya na ang pera ay pag-aari ng kanyang tiyuhin at hindi sa kanya. Pagbalik sa bahay, ay hindi na napigilan ni David ang pag-iisip tungkol sa pera. Dahil dito ay muli niyang hinukay ang bakuran at dinala ang lahat ng pera sa loob. Sinimulan niya itong bilangin at napag-alaman niyang umabot ng mahigit 3 milyong dolyar ang halaga nito. Kasunod nito ay itinago niya ang pera sa aparador na may nakalock na pinto. Pagsapit ng gabi, ay muling nakarinig si David ng ilang tunog na nagmumula sa ibaba. Agad siyang bumangon, kumuha ng baseball bat at bumaba para tingnan ito. Maingat siyang lumabas ng pinto at nagulat sa presensya ng isang pusa. Nang nalaman niyang pusa lang pala ang gumagawa ng ingay sa gabi, ay lumakad siya sa loob at nakahinga ng maluwag. Pagkatapos suriin ang pera sa aparador, ay sinimulan niyang patayin ang mga ilaw para matulog muli. Sa panahong ito, ay bigla niyang nakita ang bangkay na nakatingin sa kanya mula sa labas, na sobrang ikinagulat niya. Pagkatapos ay pumunta si David upang tingnan ang kahon na gawa sa kahoy, at natuklasan na ang patay na tao ay talagang patay na. Sa sumunod na eksena ka-recap, ay nagising siya kinaumagahan para magtrabaho at halatang pagod na pagod siya dahil nagkakaroon siya ng eye bags dahil sa kulang sa tulog. Nadagdagan pa ang kanyang stress ka-recap nang inatasan siya ng kanyang amo na tapusin ang proyekto 2 araw bago ang deadline. Nangako rin sa kanya si Mr. Wu na mapopromote siya sa kanyang pinapangarap na trabaho bilang project manager kung magagawa niya ito. Maya-maya, pagkatapos ng trabaho, ay bumalik si David sa bahay at nakakita ng mga yapak ng sapatos sa sahig na hindi niya sukat. Sa isang estado ng gulat, ay tinawagan niya ang kanyang anak na babae at humihiling sa kanya na makipagkita sa kanya kaagad. Si Jessica, na nakikipag-hangout sa kanyang kasintahan, ay nagdahilan ng isang oras na pag-alis at nagmaneho papunta sa kanyang ama. Nagkita sila sa isang coffee shop kung saan ibinahagi ni David ang tungkol sa malaking halaga ng pera. Gayunpaman, iniiwasan niyang ibunyag ang pinagmulan nito at nagkukunwaring may ginagawa siyang iba. Ipinagtapat niya kay Jessica ang tungkol sa kanyang takot na mabigo sa trabaho, ngunit tiniyak nito sa kanya na magiging mapasa kanya ang promotion na kanyang inaasam-asam. Pag-uwi, ay muling sinuri ni David ang pera na para bang naging bahagi na ito ng kanyang pang-araw-araw na gawain.
Pagkatapos ay sinimulan niyang linisin ang misteryosong mga footsteps at inihanda ang kanyang suot para sa kanyang trabaho sa susunod na araw. Pagkatapos ng mga gawaing bahay, ay pinatay niya ang ilaw. Ngunit sobrang natakot siya nang makita ang sariling suot sa dilim. Ilang sandali pa ay pinapakalma niya ang sarili, ngunit maya-maya ay nakarinig siya ng ingay mula sa labas. Tumingin siya sa labas ng kanyang bintana at nakita ang isang figura na kahawig sa patay na naglalakad patungo sa bahay. Nagmamadaling kumuha si David ng kutsilyo sa kusina at tumakbo palabas para harapin ang figura. Pero gaya ng dati, ay wala siyang nakitang tao doon. Sa paniniwalang ito ay nangyayari dahil sa ninakaw na pera, ay inilagay niya ang lahat ng mga bundle ng dolyar sa isang bag at itinapon ito sa kahon na gawa sa kahoy at nilagyan ito ng maraming pako. Kinabukasan sa opisina, ay hindi makapag-focus si David sa kanyang trabaho dahil ang kanyang isip ay abala sa pag-iisip sa pera. Bigla niyang naalala ang isang misteryosong pinto sa loob ng aparador na nag-udyok sa kanya na lumabas ng opisina upang tingnan ang misteryosong pinto. Gumamit siya ng drilling machine para buksan ang pinto, ngunit walang saysay ang kanyang mga pagsisikap. Sa gitna nito, ay nakatanggap si David ng tawag mula sa landscaper na nagpapaalala sa kanya na pupunta siya sa kanyang lugar sa Biyernes upang ayusin ang bakuran. Pagkatapos ng tawag, ay pumunta si David sa bakuran, tinanggal ang mga pako sa paligid ng kahon na gawa sa kahoy at ito ay binuksan. Sa pagkakataong ito, ay sinuri niya ang mga bulsa ng bangkay at kinuha ang isang pitaka kasama ang ilang susi. Sa gabi, habang naglalakad si David patungo sa kanyang refrigerator upang maghanap ng makakain, ay bigla siyang sinunggaban ng bangkay. Ngunit sa sumunod na segundo ay nagising siya at ipinahayag na bangungot lang iyon. Sa pagdaan ng mga araw, ay mas madalas niyang nararanasan ang mga kasuklam-suklam na bangungot na naging sanhi ng matinding pagkabalisa niya. Isang araw, nag-day off si David at kumuha ng isang bundle ng pera mula sa kahon na gawa sa kahoy at bumili ng ilang security camera. Pagkatapos, ay ininstall niya ang mga kamera na ito sa loob at labas ng kanyang bahay at nagdaragdag din ng ilang ilaw sa kanyang bakuran. Ang surveillance system ay na-access mula sa kanyang silid-tulugan at ang ilaw ay maaaring lumiwanag sa isang solong pag-click lang ng isang remote. Ginawa niya ang hakbang na ito upang matukoy at harapin ang anumang nagdudulot ng kaguluhan sa oras ng gabi. Sa sumunod na eksena ka-recap, ay ginamit ni David ang nakuhang susi upang i-unlock ang pinto sa loob ng closet. Pagkatapos, ay natuklasan niya ang isang lihim na daanan patungo sa basement ng bahay. Sa tulong ng flashlight ng kanyang cellphone, ay bumaba si David at nakadiskubre ng malungkot na tanawin ng mga walang buhay na katawan na nakabalot sa mga plastic bag. Sa sobrang takot, ay dali-dali siyang umatras at tumungo sa kanyang kusina. Pagkatapos, ay napag-isipan niyang alertohin ang mga pulis, ngunit nag-alinlangan siya dahil sa milyon-milyong dolyar na nakataya. Nang gabing iyon, ay ginising si David ng kanyang security alarm. Mabilis niyang binuksan ang lahat ng ilaw at tiningnan niya ang CCTV footage sa kanyang monitor. Kasabay nito, ang isang bagyo ay nagdudulot ng pagkawala ng kuryente na nagpapadilim sa paligid. Ito ay nag-udyok sa kanya na masindak sandali, buti na lang at bumalik lang din agad ang kuryente.
Sa sandaling mag-restart ang monitor, ay nakita niya ang patay na lalaki na nakatayo sa labas ng kanyang kwarto. Nakatitig din ang figura sa kamera na parang alam nitong pinagmamasdan siya ni David. Di nagtagal, ang patay na lalaki ay bumaba sa hagdan na nag-udyok kay David na kumuha ng baseball bat upang ipagtanggol ang kanyang sarili. Sa proseso ay aksidente niyang natapakan ang mga basag na salamin na nagresulta ng malaking sugat sa kanyang paa. Sa kabila ng sakit ay narating niya ang bakuran at sinisigawan ang figura na huwag siyang guluhin. Binuksan din niya ang kahoy na kahon at sinigawan ang bangkay upang imulat ang kanyang mga mata, ngunit ang bangkay ay nananatiling hindi gumagalaw. Kinaumagahan, ay nagising si David at nakita niyang natutulog siya sa tabi ng bangkay. Dali-dali siyang bumangon at sumuka. Nang mapagtantong mahuhuli na siya sa trabaho, ay nagmamadali siyang pumasok, naglinis at nagbihis. Habang papaalis na siya, ay nakita niya ang patay na nakatayo sa bakuran at nakatitig sa kanya. Sa pagkakataong ito, hindi na nabigla si David at sa halip ay lumabas ng kanyang sasakyan upang harapin ang figura. Nang makita ito, ang bangkay ay naglakad pabalik sa kahon at nahiga. Kaya, nilapitan ni David ang bangkay at sinigawan siya, ngunit hindi na gumagalaw ang bangkay. Dahil sa sobrang galit, si David ay kumuha ng chainsaw at pinunit ang bangkay at tumalsik ang dugo sa lahat ng dako. Pagkatapos nito, ay pumasok siya sa trabaho na may dugo sa buong katawan. Maya-maya ay pinagalitan siya ni Mr. Wu dahil sa pagpapakita niya sa trabaho sa ganoong kondisyon. Gayunpaman, si David, na ngayon ay wala na sa matinong pag-iisip, ay sumigaw pabalik sa kanyang amo at gumamit pa ng ilang mga masasakit na salita. Bilang resulta nito, ay sinisanti siya ni Mr. Wu sa kumpanya at inutusan ng mga security guard na paalisin siya. Pagkatapos, si David ay nagmaneho pabalik sa bahay at nahanap ang landscaper na natuklasan ang bangkay sa bakuran. Sinubukan ng lalaki na tumawag ng pulis, ngunit si David, sa isang marahas na kilos, ay hinampas ng martilyo ang kanyang ulo at pinalo siya hanggang sa mamatay. Kasunod nito, ay ibinalot niya ang katawan ng landscaper sa isang plastic bag at hinila ito pababa sa basement na inihanay ito sa iba pang mga bangkay. Ganoon din ang ginagawa niya sa bangkay na nasa kahoy na kahon. Pagsapit ng gabi, si David ay muling inalertuhan ng kanyang security alarm. Nang suriin ang footage ng kamera, ay nakita niya ang bangkay ng lalaki sa kanyang kusina. Kaya, maingat siyang bumaba sa hagdan at inatake ang kanyang matalik na kaibigan na naroon upang suriin siya. Gayunpaman, naghalusinate si David at akala niya na ang bangkay ng lalaki yon, ngunit si Mark pala, ang kanyang matalik na kaibigan, at nauwi ito sa pagkamatay ng lalaki dahil gumamit siya ng drilling machine. Pagkatapos nito, ay dinala niya ang bangkay sa basement. Pagsapit ng umaga karekap, ay muli niyang ibinalik ang pera sa bahay. Sa puntong ito, ay nabaliw na si David at nagpapakita siya ng mga hindi makatwiran na pag-uugali tulad ng pakikipag-usap sa sarili sa salamin, paglalaro ng pera, at kahit panonood ng mga pelikula kasama nito. Isang araw ay nagising si David sa tunog ng doorbell. Nang buksan niya ang pinto, ay nakita niya ang boyfriend ng kanyang anak. Bago magpakilala si Zack, ay hinampas ni David ng bat ang kanyang ulo, na naging dahilan upang matumba siya sa lupa. Pagkatapos, ay ibinalot niya sa plastic bag ang wala ng malay na si Zack bago kinaladkad sa basement.
Hindi nagtagal, ay nagpakita din si Jessica at mabilis na nakaramdam na parang may mali. Ngunit bago niya maintindihan ang sitwasyon, ay dinala siya ni David sa basement kung saan siya ay nawalan ng malay. Makalipas ang ilang saglit, ay nagkamalay si Jessica at natagpuan niya ang sarili na nakadena sa isang tubo. Nilapitan siya ni David at sinabi sa kanya na alam niya kung bakit siya nagpunta para kunin ang kanyang pera. Napaiyak ang dalaga at sinabing nandito lang siya para makita ang kanyang ama. Nang marinig ito, iginiit ni David na alam niya kung paano ayusin ito at lumayo, na iniwan ang kanyang anak na babae at ang kanyang kasintahan sa isang malungkot na kapalaran. Sa huling eksena ka-recap, ay makikita natin ang baliw na si David na nagbihis ng magarang damit at papunta sa bakuran sa gitna ng ulan. Ibinuhos niya ang lahat ng pera sa kahon na gawa sa kahoy at ibinaon ang sarili kasama nito. Malamang ay ginawa niya ang hakbang na ito upang pigilan ang kanyang kabaliwan at kasakiman na magpatuloy pa. At dito nagtatapos ang pelikula mga karekap. Kung nagustuhan nyo karekap ang movie recap natin ngayon, ay inanyayahan kita na mag-subscribe at pakipindot na din ng notification bell para palagi kang updated sa mga susunod naming videos. Maraming salamat sa panonood. Cheers!